Hi, Kabebe, magandang buhay. Good morning. Dito po kami ngayon sa may ano, Talisay, The Rolling. Ganda. Farmer nag-iikot. Ah, yun na pala yung kalsada. Ganda, no? Pati sa loob, binlog naman ni Ka-Farmer. Ako kasi ninamnam ko lang yung paligid. <laughs> Tapos, wala akong taga-picture. Pag kami lang dalawa, wala man kaming picture. Madalas. Selfie-selfie lang. Sa bagay ako hindi na ganun kaano ngayon sa picture eh. Pag nandyan mga bata, syempre, picture ako. Pero ang ganda dito, kailangan mag-ano kami, picture kaming dalawa. Napaka ano, romantic ng paligid. Uy, wag natin palampasin to. Mainit. Uy. Ang ganda. Di ba? Napaka ano dito.
Ganda ng ano, bebe.
Cute.
Ang dami niyang anak.
<laughs>
So, ang ganda ng pinagawa niyang bahay. Parang ang saya nga naman, ano. Tingnan mo naman. Ano. Kung ikaw mo talaga, no? Parang ang saya.
Ayan, paalis na po kami. Pakita ko lang yun. Ang daming Madre de Agua nakapabakod sa kanila. Bawal ang pets po dito. Walk through lang tayo dito sa plaza ng Bacolod.
Ah, kaya pala.
Ah?
May nagde-date din dito, oh.
Siyempre.
Ito ang Luneta ng Bacolod. Ito ba 'yon? <laughs>
<laughs> Siguro.
May nagde-date dito, ah. May nagche-chess din, oh.
Walang ganito sa ano, ay, maki-ano muna ako.
Ayun, oh. Oh.
Laban. Ay, madaming chiches. Oo nga, no? <laughs>
City of Smiles pala. Kaya pala nakasimangot dito.
Oo.
Oo.
City of. Sabi mo.
Ha?
Ang kulit mo sa... <laughs> Paano tayo pipicture doon?
Ha? Ayan o, di ba?
Sa selfie.
Anong gusto mo? Selfie na lang tayo, Bacolod.
City of Smiles.
Ayan.
Baligtad.
Tara na, naghihintay na. Si Manong, nandun na sa kabila. Chinggis!
Yun na, tapos na. Dalawang click. Tapos. Namiss ko yung plaza ng Guagua. Pero iba na rin itsura ngayon. Parang ganito din yung sa Iloilong Plaza, no? Same ano lang.
Cathedral din dito. Ayan.
Saan yung sinasabi niyang sa may kalsada?
Parang luma na rin ang cathedral nila.
Saan daw siya maghihintay?
Jollibee, ayan.
Saan ang Jollibee? Ayun. <laughs>
Sabi, hindi ko ramdam yung init, pero mainit.
Oo nga eh, wala tayong sunscreen, sunscreen. Dito na kami nag-lunch. Mabilis ang lunch kasi saktong nahabol lang po namin yung trip ng 12:30. Yun na po sasakyan namin. Ayan, nakabalik na po kami ng Iloilo. Tapos, bumalik po kami dito sa Paluto. Pupunta po sana kami doon sa may fish port. Kaso, ayun dyan. Kailangan ng ID. Siguro, dati pwede daw. Kaso, kinokontrol po siguro nila yung mga turista na bumibili doon tapos magpapaluto dito. Pero ano, mas maganda po yung mga isda ngayon, mas madami. Yung kasama ko, nag-ikot-ikot pa ulit. Maaga kami eh. Mga 5 p.m. pa lang naman. Uy, may ano pala dun oh, panghimagas. Welcome to
Mas,
Municipality of Jordan.
Ilog ng Jordan.
<laughs> Guimaras naman po kami. First night, Iloilo.
Amazing Race, eh, no?
Second night, Bacolod. Third, eto, pangatlo, Guimaras. Bukas, Roxas. Loobin. Ang bilis lang, ha? Good morning, Guimaras. Ako nag-ano lang po ako. Batchoy.
Medyo umano yung tiyan ko kasi hindi ko alam dahil siguro dun sa kinain namin kagabi. Kasi ako nag-rice. Pinapak ko yung mga shell.
Sayang yung ano, abo, no? Sana pala, tinanong natin kung pwedeng ipaluto, ano?
Wow! Nagtanong ka kung pwede pala. Oo, paprito.
Prito lang, ano?
Hintayin mo kahit isang piraso.
Kaya nga.
Yan.
Abo, no? Laki, no?
Kumakain ka na eh. Achoy. Kaya nandito na po kami sa aming first destination. So, windmill, parang nasa Ilocos. Grabe, ang laki pala. Tapos, akala ko nung una ilang piraso lang. Madami din po pala. Tapos siya po yung ano, nag-drive po sa atin. Ayun, sasakyan namin yung color red doon. Malayo din. Papunta dito. Ah, ang ingay. Nakakahilo pala pag tinignan mo sa taas. Sige, ikot-ikot. Ayan, nasa man-made forest po kami.
Arayat na po kami.
<laughs> Hindi pala ito mahogany. Kala ko kanina mahogany. Anong pangalan ng puno?
Sinukuan tree.
<laughs> Hindi yan. Ano kasing pangalan?
Man-made forest po.
Hindi yung puno.
Yung puno.
Mangrove.
Mangyog.
Mangyub.
Ah, mangyog.
Parang mangrove.
Hindi mangrove sa mangyog.
Mangyub.
Magkaiba po yung mangrove. Yung mangrove po matigas.
Oo nga naman, iba yung ano niya.
Mangyub.
Ito po yung ginagawang mga poste.
Straight siya, no? Ah, yung ginagawang poste.
Sa atin mahogany ginagawa.
Oh. Di ba nga hindi siya mahogany?
Meron din po.
Oo nga. Kaso nalugi na to, no? Kaya hindi na kinuha. Kasi yung poste ngayon, bakal na.
Hindi, simento.
Simento. Simento at bakal.
Simento tsaka bakal.
Ayan, kain po muna tayo. Lunch. Doon sana kami sa paluto, kaso baka matagalan. Ayun, may sa wakas, naka-order kami ng KBL.
Lima at
First time namin matitikman.
kabayo, baboy at lambing.
Siguro, parang yung nakita natin sa may Bacolod, hindi ganyan, no? Walang masyado sabaw, no?
Tingnan ko lang.
Siguro, iba-iba yung ano.
Ako na muna. May asim?
Ito, <laughs> in-order ko kasi kakaiba din sa paningin ko. Tingnan nyo, may saging.
Alin?
Ito, oh. Di ba?
Saging yan?
Oh, yun oh, saging. Si Boy Kilaw.
Tinola, the best. Bebe, may gata oh.
Talon.
Mababaw mo sa ngayon.
Ah, mababaw.
Oh, pag tumalon ka, maabot mo yan.
Delikado. Ang ganda oh. No diving. <laughs>
Tapos isa pa.
Ay, oo, sir. Hindi yan, sir. Kasi dati dito, is yung mga kabibe naman talaga, sir. Then,
Ayan, pabalik na po kami ng Iloilo. Tapos na po ang aming day tour sa Guimaras. Nakalimutan naming daanan yung ano nila, smallest plaza. Nasali daw yun sa Guinness Book of Record. Ayan, naglag lang. Pamasahe, parang 20 pesos ngayon. Ito yung sasakyan po namin. Magkano ang pamasahe ngayon? 20 pesos?
Hindi ko alam eh. Ayan, nandito kami sa Roberto's mga ka-farmer. Grabe, haba pala ng pila talaga dito. Ayan. Ang legendary Siopao. Eh, si Bebe nagagalit sa akin. Nakasimangot kasi may umalis, inupuan ko na kaagad. Sabi ko sayang yung upuan. O, yan, bahala na siya mag-order. Grabe, oh, tuloy-tuloy pa ang pasok, tingnan nyo. Umiikot lang yung pila. Ito yung Siopao.
Marami siyang laman pero hindi siya kagaya ng Kowloon. Yung Kowloon kasi sobrang dami naman ng laman. Parang nabibitin ka sa dito sa tinapay. Pero ito, mukhang suwabe lang siya. Tapos may itlog pa siya, ayun oh. Oh, ayan oh. Tapos si Bebe may binili ano to.
Ha?
Sa vlog mo to ah. Masarap siya.
Saan ano? Yung fork and spoon?
Ayan oh, grabe. Ay. Oh, ubos na agad oh. <laughs> Katabi ni Roberto si Carlos, ito. <laughs> Magkumpare yan eh. Ay.
Uy, araw po ng palengke. Galing na po kami ng Estancia. After namin ng Guimaras, kumain lang kami sa Roberto's, yung sikat na siopaw. Tapos, nag-Estancia na. Nag-van kami, grabe, ang sakit sa katawan. Yung isang van, naging ano, 9-seater. Ay, 19-seater. <laughs> Yung van na sinakyan, 19 kasama driver. Grabe. Ay, bebe, baba ka muna, oh. Yung kasama ko dito, nanginginig. <laughs> Kinikilig. Sa palengke. Gusto nang bumaba. Galing na po kami ng fishing port ng Estancia. Ang daming dried fish, tapos madami ding isda. Maganda rin po yung palengke nila. Ngayon naman, pa-Roxas na po kami. Nag-bus na lang kami kasi masakit sa katawan yung van. Yung una naming nakitang bus, yung ordinary lang. Kaya sinakyan na po namin agad.
Balasan pala po.
Ah, Balasan. Madami siguro man dito. Balas. <laughs> Kapampang. Buhangin. Kapampangan, balas. Ayun o, bebe. Carles.
Ah, papuntang Carles.
Yan, doon. So, yun. Papuntang Carles. Di na po namin pupuntahan yun kasi malayo na rin. Last, ano na rin namin eh. Last night na yun. Tapos, pero bukas, hapon pa naman yung flight namin. Gabi yung dating namin sa, ano kami, NAIA kasi walang Clark. Roxas to Clark, wala. Ay, namili kong manok.
Kailangan may manok pang dala.
Parang nasa ano tayo na movie. Movie ni ano, Red Ball Rice. <laughs> At saka ni ano.
Ba?
<laughs>
Taklobayog yun ah. Taga Taklobayog.
Ang ganda. Na ma ano no, enjoy yung ano natin kahit para tayo ano, laging may hinahabol. Imagine yung first night namin, Iloilo. Second night, Bacolod. Third night, Guimaras. Tapos, kagabi Estancia. Ngayon naman Roxas. Kaya yung gamit namin ano lang, kaunti, laba-laba lang. Tapos akala ko pa, ang balik po namin, Thursday. Di ba sabi ko Thursday, kaya konti lang talaga dala namin gamit. Ngayon pala, nakita ko kasi nung nag-book ako, April 4. Sabi kasi, may natanungan ako, hindi ko na chinek yung calendar. Tinanong ko kung may 31 ba yung March. Sabi, wala. May sumagot sa akin ng wala. Hindi ko na dinouble check. <laughs> Kaya nag-book ako April 4. Isip ko, Thursday yon. Yun pala may 31. Tapos, Friday pa pala uwi namin. Eh, alam ni na Chichi Thursday. Nagbibilang yun ng araw. Sabi niya, di ba Mama Thursday yung araw bago yung ano nila, yung PE daw. Kasi yung PE Friday. Oh, sabi ko nandito na kami nun. Pag-uwi po niyan, sigurado mag-aano yun, magrereklamo. <laughs> Tapos si Rowan, ano po, nag-school, ay nag-ano po siya ngayon, in-enroll ni Mama Beth sa Kumon. Kasi si Rowan, na-enjoy niya sobra yung kanyang pagkabata. Hindi siya nag-aaral sa bahay. Yung color-color, bilang, or ano, wala. Puro laro. Pero, oh, ano lang naman, ayun, enjoy nga siya. Sobrang enjoy. Ngayon sa, oh, puro gagamba <laughs> dati. Oh, kami naman kasi gusto namin ma-enjoy nila eh. Tapos, ayun, sa Kumon, okay naman daw. In-assess po siya. Magaling naman daw magsulat. Yung trace-trace, color, ganun.
Tayo dito.
More than 1 hour. At saka mabagal biyahe pag bus. Pag van, mabilis. Kaso, yun lang, bugbog katawan.
Okay na, kaya.
Ay, tingnan niyo yung pamasahe. Pakita mo yung nakakapagod yung ano ng hangin. Pag tumatama sa mukha. Parang ano, after ng biyahe, parang
Eh.
Ay, ang bango dito.
Manok.
Hindi ko napakita.
Manok.
<laughs> Napatingin kasi ako, ang daming ano eh, inihaw.
Playground nila dito, ang lupit oh.
Oo nga.
Oo.
Semento, no?
Ginagawa.
Semento yung ano nila, yung slide.
Oh. Ah, plaza, plaza, dulotod.
Anong plaza to?
Check.
Nagutom na. Bye-bye. Ay, paano naging espasol? Walang ano, wala yung powder na. Patikim, ha? Lasa pong ano, espasol. Nasa Roxas na po kami. Parang mas maganda tricycle dito. Maluwag. Punta na kami sa, ano kami tutuloy sa malapit na syempre sa palengke.
Tabi lang namin yung nagkukupkop ng nyog.
<laughs>
Kumakayod ng nyog.
Search search ka na ng ano. Maganda tong tricycle na nasakyan namin kahit ayan.
Ay, lahat naman. Lahat sila ganito ang design.
Hindi oo, pero malambot yung ano, no? Kahit dumaan ka sa maraming bako-bako.
Ah, maganda sa dagat.
Malambot yung upuan at sandalan. Yun. Kaya, nandito na po kami. Tingnan niyo naman, haggard na haggard na. <laughs> Pero pakita ko yung ano, harapan namin. Oo, diba? Nasa tapat kami mismo ng palengke.
Nabulok mo yung mga langka ko ah.
Ay, dinala mo pa yung langka?
Hindi mo, may merong langka sa bag eh.
Ay.
Isip na yan. Baby, wala sa akin.
Nandyan. Hindi naman ako nagkuha ng mga charger. Lahat ng charger nasa iyo. Ang problem po namin kapag ano, yung mga luma na yung <laughs> napupuntahan namin. Eh, yung saksakan, flat, no? Hindi universal.
Oo.
Pero may dala naman akong ano, adapter.
Ay, uhaw ako ng tubig.
Labas tayo. Maaga kaming nakarating.
Init!
Di mamaya, magla-lunch tayo. Hindi naman ako nag-almusal.
Ah.
Nag-coffee lang ako.
Oh. Bugbog din ang biyahe, malayo din ah.
<laughs> Hindi kasi bus tayo.
Tsaka ordinary no, mahangin.
Ordinary, mahangin. Nakakapagod yung hangin. Kaya nagbalot ako eh. Oo, diba? Ang ganda ng view. <laughs>